Ari po, malalaman nyo ang breaker kung may diferensya o wala bago nyo ikabit. Kailangan nyo pong i-on na rin muna ng breaker. Tapos taktak nyo gano'n. Pag ari pumunta sa gitna, ibig sabihin naka-trip. Kahit na anong taas nyo diyan, hindi gagana. Kailangan nyo munang i-release ng pababa bago nyo itaas ulit. Yun, bago. Pag yun ay naitaas nyo, ibig sabihin, okay. Pag tinataktak nyo ganyan, napunta sa gitna, ibig sabihin, nagtitrip. Yan. Pag hindi nag-trip, ibig sabihin, may diferensya ang breaker.
Yan. So yun mga guys, alam nyo na. Yan ang sabi ng ating electrician. Kaya siguro kung bibili tayo ng breaker, pwede nating gawin ang ganong paraan para sigurado tayo na hindi defective ang ating bibilhin na breaker. At kung nagustuhan niyo ang video, paki-share naman para mas marami pa ang maabot nito. Salamat sa panonood. God bless. Bye-bye.